Pakita ko po sa inyo dito ang CR dito sa Japan. Ayan, puro automatic po dito mga tomodachi. Ito po yung sa lalaki. At ito naman po yung sa babae mga tomodachi. Ayan o. Pakita ko lang po ha. Bali, kapag basa po ang inyong kamay, automatic po to. Dito mo lang itatapat yung kamay mo at ito ay magpapunction na po mga tomodachi. Ayan po. Kita niyo po ha, ito po yung CR dito mga tomodachi. CR po ito ng Japan. Napakalinis po. Lahat po yan automatic mga tomodachi. Ayan o. Tingnan niyo po. Oh. Tapat mo lang yan dyan mga tomodachi. Puro automatic po yan lahat. Kita nyo, napakalinis po mga tomodachi. Kahit nabasa yung kamay ko po, tuyuin natin. Yan o. Dito naman po yung kanilang ihian dito. Yan po yung sa matatanda, may hawakan. Yan po, ganyan po kalinis. Puro sensor po yan mga tomodachi. Ka-sensor po lahat yan. Kahit po sa inidoro, kung may dalak pong bata, ayan o. Ganyan po kalinis. May mga hawakan din po. Puro push button po dito mga tomodachi. Yan po, oh. Sensor po, mga umiinit po yan mga tomodachi. Ayan po, oh. Push button po lahat yan mga tomodachi. Yan po, oh. Yan po. Ganyan po ka-high-tech dito sa Japan mga tomodachi. At isa pa, hindi po uso dito ang basurahan mga tomodachi. Napakalinis po, saka well organized po. Yan o. Yan po mga tomodachi. Ganyan pong kalinis dito ang mga palikuran sa Japan. Yan po. Oh. Alam niyo po ba mga tomodachi, po sa Japan, lagi po nila sinasabi na kapag nasa abroad po tayo, masarap daw po ang aming kinakain dito. Po yun, masarap po. Katulad po nito, katapos lang po ng work namin mga tomodachi. Ito po ang kinakain namin, nori. Nori po mga tomodachi. Dahil galing po kami Korea kahapon, bumili po ang yung tomodachi ng nori. Yan po. Nori na galing pa pong Korea. Masarap po mga tomodachi. At dahil meron din po mga nagko-comment mga tomodachi na nagsasabi po na medyo magturo daw po ako ng kahit na kaunting Japanese. Nagtuturo noon din po ng ano, may mga basic Japanese din po ako doon sa aking YouTube channel mga tomodachi. Pakibisita nyo na lang po sa YouTube channel ko. Masarap po yung kinakain namin dito sa Japan.
Pagka minamalas-malas ka nga po eh, sa umaga pa lang eh, napakasarap na kinakain mo mga tomodachi. Tatandaan ko po nung una. Nung una po talagang umaga pa lang, ang sarap na kinakain namin. Alam niyo po ba kung ano yung kinakain namin mga tomodachi sa umaga pa lang? Baka po. Usong-uso po dito yung baka. Napakasarap po nun mga tomodachi, baka. Kaya matatawa ka na lang po kasi umaga pa lang. Hanggang gabi po yun, minsan baka. Ganyan po yung mga Hapon pag nagagalit, baka ng baka po. <laughs> Kasi po, mga tomodachi, sa Japanese po, yung baka po, sa atin po, pangkaraniwan lang yung salitang baka. Kasi, karne po sa atin yan, karneng baka, o kaya cow po yan. Pero dito po, sa kanila po, sa Japanese word po, pag sinabi mong baka, mura po yan, mga tomodachi. Ano po yan? Salitang nagmumura po yan pagdating sa kanila, yung baka. Bad words po yan para sa mga Japanese. Pero sa atin po, kaya pag naisip nyo pong baka, akala po natin napaka masarap na po. <laughs> Hindi po, iba po yun. Iba po sa Japanese ang salitang baka. Pero sa atin po, pag sinabi mong baka, uishi po yan, uishi, masarap po yun, karneng baka. Yan. At katulad po ito, mga tomodachi, ito pong kinakain ko ngayon ay seaweed. Seaweed po to. Pagdating po sa Japanese, ito po ay nori, mga tomodachi, nori po to.